Kumusta? Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa inyong lahat mga kasitaw, ito na po ang ating uh, Galante Todo, kung saan uh, limang beses na po natin itong napipitasan. So ano po, parang isa-isang linggo, apat na beses ito pinipitasan. So nagsisimula na po, no, na marami na ang bunga na ating makikita. So sa umagang ito, uh, maaga akong nagpunta at uh, nagpitas po kasi yon po ang ating uh, sitaw. No, maganda na po at may mga bunga na. So yung mga sitaw natin mga ka-farmers, no, mga ka-viewers, share ko lang po sa inyo. Uh, sobrang tangkad po ang kanyang mga bunga yan, no. Malapit mag isang metro. So yun po katangkad ang ating mga sitaw na harvest. So meron na po tayong uh, walong linya. So ka, nung sa nakaraan, update ko lang, naka thirty kilos po tayo, no, sa ating walong linya. So nasa ano lang ito, mga thirty meters lang ang taas. So dahil siguro sa sobrang taas ng mga bunga niya, kaya nga mabigat. Tapos marami-marami na ring bunga, oh, sa taas nating makikita, oh. Yan po mga kasitaw ang ating sitaw. So ang pagpitas natin, ngayon nagpipitas ako, bukas hindi. So apat lang linya ang pipitasan natin, sa bukas na naman ang apat. So, yung apat na linya, ah, hindi siguro bababa ito sa ah, mga twenty kilos kasi yung nasundan natin nasa thirty-two kilos to. So ngayon, ah, hindi to bababa sa mga twenty kilos yung makukuha natin sa apat na linya. So bago pa lang po itong variety ang Galanteng Todo ng S-Wiss. Yan po, maganda at saka mabunga, tapos sobrang taas ang bunga. So apat lang beses po lang ito natin na uh, didiligan ng fertilizer. Pero ito, tingnan nyo, oh. So meron nang maraming maliliit. Siguro yung ano natin, sample pa lang po ito, ano, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ating sitaw. Kaya nga konti lang ang tanim natin. Pero maganda na, oh. Kahit napipitasan na, oh. So yung mga bunga niya sobrang taas, no? Sobrang taas. Okay, so sa inyong lahat, bago po tayo magtapos, mega love shout out po sa mga kasitaw farmers, no, na nagtatanim ng sitaw. So ito po ang ating sitaw na ah, Galanteng Todo na palagi po nating pinipitasan. Okay, so yung ano natin ay nakabenta na po tayo, no, ng five thousand. Kasi po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang kilo po na sa pagbenta natin ay one hundred. <laughs> So naka five thousand na po tayo kapin.
So konti lang ating no, uh, sitawan kasi trial pa lang po ito at uh, sinubukan natin. So maganda siya. Mabigat kasi sobrang taas. Uh, malapit mga yung iba mga tatlong roller, ganyan din. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang po, no. Maraming salamat. So mabunga po si uh, Galante Todo kasi maliit pa lang yung iba. Nasa taas po ang bunga niya. Yan oh. Maliliit pa. Pero sa susunod malaki na din. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye.